Hi guys! Ito. Bibili ako ng gamot. Oo, bibili ako ng gamot ngayon. Oo. Oo. Medyo ano, alam mo na, diba? Ano, tapos bibili ako ng ano, oo. Oh, ay ano, uh, ulam namin. Oo. Oh. Ayan. Yun, madilim kasi ano yun eh. Ayan. Ito, dito ako sa Mercury. Papasok ako sa loob. Pasok ako sa loob. Bibili ako ng gamot ko. O, alam niyo na. Pabili ng ano, gamot ng cholesterol.
Ha?
Ito, oh.
Kaya makor, apat na lang. Ah, may kulang na Ah, may kulang na apat.
Ma Magkano yung pinaka-branded?
May reseta, sir?
Ha?
May reseta, sir?
Oo.
Tsaka book.
Andito. Ayan, bibili. Dito ako sa Mercury ngayon. Mga kaibigan. Bibili ako ng gamot. Oo. Ayan, medyo malinaw dito. Ito, bumili, bumili na ako ng ano. Bumili na ako ng hopya ng mga four B Bs ko. Oo. Magkano yung pinaka-branded niya?
Pinaka-branded?
Oo. Mas mura kaysa generic.
Mm-hmm.
Mas mura yun? Sampu lang.
Atorwin, sir. forty-three isa.
Ay, mahal yun.
Mm.
Yung, yung ano lang, ganito siguro.
Pinaka-branded na yun.
Ano, oh, generic.
Branded din naman, sir.
Ay, ano lang, ganito.
Yan na lang.
Oo.
Yung pinakamura na lang.
Sampu, oo, sampu. Magkano siya yan?
one twenty, fifteen isa. one twenty yung sampu.
Oh, easy. Oo.
Vlogger ka pala, sir, ah.
Oo. Sana, sana kumita.
Kikita yan, sir.
Oo.
Tiwala lang.
Nasa ano pa lang ako eh.
Ah, paumpisa pa lang.
Oo. Kasi yung luma ko yun, nasira. Mahina ang storage.
Ah.
Oo, ayun, o diba? Ah, samahan niyo ako. Oo, Mercury. Oo. Oo. Ayun.
Ganito rin yun?
Ay! Ah, ganyan din yan, sir.
Ganito rin? Ganito rin yung binili ko. Ah, anim na araw na lang mauubos na, kaya bumili na ako. Oo. Mauubos na kasi kaya yun. Kaya kailangan bumili ako ng ano, medyo malabo, eh, kaya dito na lang. Ayan sila, oh. Kaway naman, kaway. <chuckles>
Shoutout sa mga tropa ko dyan sa Antipolo.
Oo, shout out daw. Oh, 'di ba? Mapapanood mo sa TikTok saka sa YouTube.
Uy! TikTok pala si sir.
Oo. Ayun. Bibili
Ay, sir. Okay na, sir. Pasay na lang, sir.
Oh, tignan mo na ang ano.
Mm. Sir, pag yumaman ka, ah, makalimutan mo ako, ah.
Sana nga yumaman. Oo.
Ayan, okay na, sir. ten pieces, sir, ano eh.
Oo.
Hmm, thank you, sir. Ingat, sir, ah.
'Pag nabuo ko na ng isang libo yung ganito ko
May suki card ka na, sir.
baka may baka may isang libo na yata ako, ah.
Accumulated yan kahit anong date.
Ah.
Basta ipunin niyo lang, sir. Pakita niyo sa akin. Papila pa kita ng form.
Oo, sige.
Thank you, sir.
Salamat.
Mm.
Mukhang hindi ko may ano, ah, ah. Ayun, ah, five minutes para ano ma makuha natin. Ayun, hindi na ako mag-aalala, hindi na ako mag-aalala na wala na akong pambili ng gamot. <chuckles> Sige.
Alright, sir. Yes, sir.
Oo. Oo, ayun. Oh, sige guys, ha, bye.